Chayo, tigil bota na, ilbota na.
Pagkain ni ate. Ito, ano ito?
Ah, shrimp to, shrimp.
Ito gusto kong subukan kasi kakaiba siya, para siyang bulaklak. Sino hada? It's nice. I think nice hada.
Tikman ko konti. Para makatikim yung iba. Konti. Best.
Sino best best? <laughs> Ewan ko ba, gusto ko siya i-try. Parang ano to siya, oh. Ito? Parang ano siya, yung sa ibabaw, para siyang batata.
Patingin nga ako.
Para siyang potato, yung sa ibabaw.
Konti lang.
Oh. Tikman ko daw muna.
Baka kinuha mo tapos hindi mo kainin.
Maharap. In fairness. Andun, tinawag.
Tinawag sa kabila.
Kabila.
بس شوف، okay؟ ودي سارة بس.
Let's see.
This one is شنو هذا دوركا؟
Lasagna.
Lasagna. Ha? Siyempre, ito lang kakain tayo. Bihira lang tayo makakain. Ayan. Gusto ko yung salata, pero mamaya ko nakakain. Gusto ko yung salata. Hala, ang dami naman ito. <laughs> Ang dami ah.